My brothers and sisters, magandang hapon po sa inyong lahat. Dapat wala tayong utang kanino man. We must not owe anything to anyone. Yan ang sinabi ni Saint Paul sa ikalawang pagbasa sa kanyang sulat sa mga taga-Roma. Sabi niya, brothers and sisters, owe nothing to anyone. Sa Tagalog, dapat wala kayong utang kanino man. Kaya kung tayo may utang, ay dapat nating bayaran para pag nabayaran na natin, wala na tayong utang kanino man. Agree po ba kayo? Amen ba? Amen? Oh. Pero may dinagdag si San Pablo dahil pagkatapos na sinabi niya, owe nothing to anyone, ang dagdag niya, except. So mayroon palang exception. Ano yon? Except to love one another. So dapat walang utang tayo kanino man, maliban sa mahalin natin ang isa't isa. Yan ang lagi nating utang. Ang mahalin ang isa't isa na dapat nating i-settle din lagi. At isang paraan, one way of settling our owe of loving one another ay to do no evil to our neighbor. Na huwag tayong gumawa ng kasamaan sa ating kapwa. Yan din ang sinabi ni Saint Paul sa second reading sa kanyang sulat to the Romans. Sabi niya, love does no evil to the neighbor.
Kaya kung mahal natin ang ating kapwa, hinding-hindi tayo gumagawa ng masama laban sa kanya. Pero ang problema, hindi nga tayo gumagawa ng masama sa ating kapwa, pero yung kapwa naman natin ang gumagawa sa atin ng masama. Anong gagawin natin? Yung kapwa natin gumagawa ng masama, gumagawa ng masama sa atin, gumagawa ng masama sa iba. Hayaan na lang ba natin sila? Hayaan lang natin ba siya? Ay basta't ako, ginagawa ko yung tama. Wala naman akong ginagawang masama sa ibang tao, ay bahala na siya. Ganun na lang ba ang gagawin natin? Ang sagot sa tanong na ito ay ating matutunghayan sa unang pagbasa mula sa libro ni Propeta Ezekiel. Dito sinasabi ng Panginoon, If I tell the wicked, O wicked one, you shall surely die. Saan bang lugar na tayo talaga I will surely die? Siguradong patay tayo kapag nandoon na tayo. Saan yon? Sa impyerno. Dahil kahit mamatay tayo dito sa lupa, may posibilidad pa na tayo muling mabuhay. Pero ang siguradong patay tayo kapag nahulog na tayo sa impyerno. You will surely die there. Wala na. Talagang kamatayang walang hanggan. Kaya parang sinasabi ng Panginoon, O wicked one, you shall surely go to hell. And you do not speak to dissuade the wicked from his way. The wicked shall die for his guilt, but I will hold you responsible for his death. Naku, hindi pala tayo pwedeng, ay wala na akong pakialam diyan sa kanya kung gumagawa siya ng masama. Basta't ako'y gumagawa ng mabuti. Hindi pala pwede yun. Dahil sabi ni Lord, kapag may masama dyan, we have the obligation to speak. Na dapat magsalita tayo at himukin ang masama na bumalik sa tamang landas.
Kapag hindi natin ginawa ito, ang masama ay siguradong maibulid sa impyerno, pero pananagutan natin ang pagkabulid niya sa impyerno. So hindi pwedeng kung mayroong mga kasamaan sa paligid natin, yung tinatawag nilang seeing no evil, hearing no evil. O sa Tagalog, nagbubulag-bulagan tayo, nagbibingi-bingian tayo sa mga kasamaang nangyayari sa ating paligid. Hindi pwede yan sa Panginoon. Amen? Parang hindi kayo nag-agree. Amen ba? Oh, very good. Yan ang, yan ang sinasabi dito. Hindi ako nagsabi, si Lord yan. Pero sabi ni Lord, kung babalaan mo, if you warn the wicked, trying to turn him from his way, na hinihimok mo siya na bumalik sa tamang landas, pero ayaw niyang sumunod sa iyo. So sabi ni Lord, he shall die. Ibubulid siya sa impyerno, pero kayo ay maliligtas. Dahil ginawa na ninyo ang inyong dapat gawin. Sinikap niyo siya na kausapin, babalaan, ay hindi naman siya sumunod. Kasama pa ba tayo ibubulid sa impyerno? Hindi po. Tayo ay maliligtas. So, yan ang sinasabi dito, kapag gumawa ng masama ang ating kapwa, itong sinasabi, no? Dapat magsalita tayo sa kanya at himukin siya na bumalik sa tamang landas. At or babalaan natin siya na itigil na ang kanyang kasamaan, bumalik na sa tamang landas. Yan ang sa maiksing salita, yan ang tinatawag nating sa Ingles na fraternal correction. Yung pagtutuwid sa ating kapatid. Kaya niyong gawin yon? Hindi tayo dapat konsentidor sa kanilang, sa kanyang mga masamang gawa. Tama po ba? Amen ba yon? Oh. Ayon ni Lord na konsentidor tayo sa mga masamang gawa. Dapat ituwid natin.
Kaya ito ay masabi nating nangyari sa PhilHealth. Narinig ba niyo yung balita sa PhilHealth? Ang laman ng mga balita sa radyo, maririnig mo PhilHealth kahapon hanggang ngayon, PhilHealth pa rin. Mayroong mga nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at pagkagalit. Sabi nila, ay contribute lang pala tayo ng contribute dyan sa PhilHealth na yan. Tapos, pinaghirapan natin yung perang yon, nakawin lang naman pala. At inaasahan natin na kapag may sakit tayo, may pupuntahan tayo. Saan may pupuntahan pa ba tayo ngayon? Kaya ako'y uh, hanga at saludo doon sa mga tao na tumayo at naninindigan at nagsalita laban sa karumaldumal na kasamaan at kabuktutan sa PhilHealth na napiligro, pinahamak ang programang kalusugan para sa lahat ng mga Pilipinong may sakit. Ang pagkamal ng pera mula sa pondo na dapat ay para sa mga may sakit ay talagang napakasakit. No? Di ba? Para sa mga, mga may sakit na yon, bakit kukunin mo pa? Di ba? Yan ang tinatawag nating kasalanan na sumisigaw sa Diyos. Kaya mga kapatid, hindi natin maiiwasan na mayroon talagang kasamaan kahit saang lugar. Tama? Pero inaasahan ni Lord, tayong mga alagad niya, na huwag sana ang ating attitude na parang wala tayong pakialam. Nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingian sa mga kasamaang nangyayari sa ating paligid. Ang inaasahan niya ay gumawa tayo ng paraan para maitama itong mga kasamaan na ating nakikita at naririnig. Yung sinasabi kong fraternal correction o pagtutuwid sa ating kapatid para maibalik sa tamang landas. Kapag ginagawa natin ito, mga kapatid, patuloy nating binabayaran ang ating utang. Ano yung utang na yon?
Ano na yung utang? Anong utang natin? Na mahalin ang isa't isa. Dahil sa ating pagtutuwid sa ating kapwa, pinakikita natin ang pagmamahal at pag-ibig natin sa Kanya dahil ayaw natin siyang mabulid sa impyerno, kundi mapa sa kaharian ng Diyos.